Sa San Miguel, Bulacan, buwis buhay namang tinatawid ng mga residente ang isang hanging bridge papunta sa kabilang bayan.
Kuha to ng isang residente dun sa ginagamit nilang bridge. Kita mo naman na hirap na hirap talaga yung mga residente. Itong nakuna na sinusubukan ng bumaba mula dun sa dulo. Talaga namang isang maling tapak lang, eh pwede ka nang mahulog. Maliban dyan, talagang delikado na yung mismong bridge dahil marupok na yung mga kahoy na kanilang tinatapakan.
Para makarating sa kanilang paaralan, isa si Christine Joy o CJ sa mga lakas loob na tumatawid sa hanging bridge sa barangay Sibul Springs.
Minsan po, pagka po malalim yung ilog, dumadaan po kami doon. Gusto ko lang po sabihin na bilisan po nila yung paggawa para po nadadaanan.
Ito lang daw kasi ang paraan para makatawid kapag mataas ang tubig sa Madlum River.
Sira-sira na po. Di din po kami dumadaan sa gilid. Hahawak po kami doon sa may hawakan. Nakakapit po, tapos po lalakad.
Sa bawat pagtawid ni CJ sa tulay, hindi maiwasan ng kanyang ina na si Crisanta ang mag-alala.
Siyempre nag-aalala din po kasi kami, baka po tangay ng ilog. Dito po kami dumadaan pagka po wala po kaming choice na daanan. Dito po sa gawin na to, buo pa po ang aming tulay. Kaya po okay lang po ditong dumaan. Ito po yung part na siwang-siwang na po. Magalaw na po siya. Yan, bababa po tayo sa hagdan.
Hiling ni Crisanta noon, maayos ang tulay sa kanilang lugar sa lalong madaling panahon.
Gusto ko lang po yung tulay po namin sana magawa na po. Para po yung mga estudyante po, hindi po sila mahirapan. Kasi delikado rin po, baka po abutan sila ng paglalim.
Noong nakaraang taon, pinuntahan ng Reporter's Notebook ang Sibul Springs sa San Miguel, Bulacan. Ito yung hanging bridge na peligrosong tinatawid ng mga residente noon, kabilang na mga estudyanteng papasok sa paaralan. Makikita nyo naman tagpi-tagpi yung apakan, kaya yung iba mas pinipiling magbalsa para makatawid. Inilapit namin sa district office ng DPWH ang kondisyon ng hanging bridge at makalipas ang 3 buwan, nagawa na ang hanging bridge. December 2024, binalikan ng Reporter's Notebook ang hanging bridge sa lugar ni na CJ.
Agad na ipinakita sa amin ni Crisanta ang bagong gawang hanging bridge. Ang dating tulay na marurupok na ang mga kahoy ang tapakan, napalitan na ng mga bakal.
Eh, ngayon po yung tulay po namin, bago na po. Kumbaga sa kuwan po, yung safe na po siyang daanan. Tabi-tabi na po yung mga bakal. Safe na po siyang tungtungan.
Maraming salamat po. Natatawiran na po namin para po di na po kami tumatawid sa sirang tulay. Wala po takot ko. Gusto ko po yung maayos para po natatawiran ng lahat po.
8 buwan na nakalipas, muling binalikan ng Reporter's Notebook ang hanging bridge sa barangay Sibul Springs. Ang problema, wala pang isang taon mula nang maisaayos ang tulay. May mga bahagi na nito ang unti-unting nasisira.
Itong kahoy po na to, kaya po to naging ganito po kasi po pinalitan po ng mga kasityo po namin para po hindi po siya butas na dadaanan po ng mga single, mga tao, para po hindi po sila malaglag sa ilalim po.
Bakit siya pinalitan ng kahoy?
Kasi nga po bumigay na po yung bakal na nilagay po nila.
Samantala, ipinakita namin sa isang structural engineer ang kondisyon ng ipinagawang hanging bridge sa Sibul Springs.
So yung pinalit na material sa kanya ay yung bakal, pero makikita natin na may mga lumubog ng parte o may mga gaps na siya. Ito ay medyo delikado sa mga maglalakad dahil lalo na kung gabi o madilim. Isa pa, possible din na hindi kayanin yung mga mabibigat na bagay o mga gamit na dala ng mga tao. Kaya nagkakaroon ng pagkasira o pagkagiba ng mga steps o ng panel na ikinabit doon sa bridge natin.
Nakapanayam namin ang Department of Public Works and Highways o DPWH Bulacan, 3rd District Engineering Office para tanungin kung ano ang plano nila para masolusyonan ang problema sa tulay sa lugar nina Crisanta at CJ.
Ang request talaga ng mga residente doon ay magkaroon sila ng tulay. Kaya lang yung pondo na bumaba, hindi kasama ang ginawa namin dito. Nag-request kami ng tulay for funding at yun ay isasabit namin sa ating department.
Kung delikado na ang hanging bridge na tinatawiran nila CJ sa Sibul Springs, Nakakabahala rin ang sitwasyon ng isa pang hanging bridge sa Sitio Madlum, 3 kilometro lang ang layo mula sa lugar ni na CJ. Hindi nalalayo mula sa hanging bridge ng Sibol, makikita rin ang sirang tulay sa Madlum River. Kita nyo naman ang ibang mga residente rito. Mas delikado ang kailangang pagdaanan dahil ang nagsisilbi nilang apakan, yung mga debris na lang mula sa nasirang tulay. Taong 2013, nang unang ipinalabas sa GMA Public Affairs ang kwento ng mga estudyanteng tumatawid sa ilog gamit ang kawad na nagsisilbi nilang tulay. Buwis buhay ang pagtawid nila sa tinatawag nilang Monkey Bridge. Dahil sa peligrong dala ng tulay, nagpatayo ang lokal na pamahalaan ng San Miguel ng hanging bridge sa Sitio Madlum. Makalipas lang ang isang taon, nasira ito. Tanging mga kable at poste ang naiwan sa hanging bridge. Dahil hindi na ipagawa ang tulay, naabutan pa namin ang buwis buhay na pagtawid ng isang residente patawid sa kabilang bahagi ng ilog.
Ano yung pangako ng gobyerno na pagka may eleksyon, sabi, unang priority ko eka yung tulay nyo. Eh, kung minsan nga may nagbibiro dito. Pinangako ano eka kayo, gusto nyo pang tuparin.
Sabi noon ng 3rd District Engineering Office ng Department of Public Works and Highways o DPWH Bulacan, naglaan sila ng nasa 5 milyong pisong pondo para sa pagsasaayos ng Bailey Bridge sa Sitio Madlum.
Ongoing po yung pagde-design po natin ng Bailey Bridge. Alam po natin kung ano yung magiging total cost ng ating project. Ang target naman po for completion po niyan, magawa na po natin yung ating mga documents, yung ating program of work and plans. Kaya sisimulan na naman po ito ng maaga.
Makalipas ang ilang buwan, muli naming pinuntahan ang Bailey Bridge. Inabutan naming nagawa na ang ibang bahagi ng tulay. Sa project profile na nakalagay sa gilid ng tulay, nakasaad na March 2025, sinimulan ang construction ng Bailey Bridge. July 2025, ang nakasaad na contract completion date, 4.87 million pesos ang inilaang pondo sa proyekto. Nagmula ang pondo sa General Appropriations Act, pero para sa ilang residente sa lugar, na ikukumpara nila ang ginawang tulay sa lumang hanging bridge na gawa sa kahoy.
Nung yung naunang nasira na hanging bridge, mas maganda po yung kahoy na nagawa noon. Kasi po, kahit umiindayog po siya, hindi siya ganun kaindayog ngayon. Yung bagong gawa ngayon na tulay.
Itong sahig na to, ito pong steel matting na manipis, pinagdoble lang. Tapos po yung pong pinapatungan ng steel matting, purlins na manipis lang. Ala pang isang buwan, puro kalawang na siya. Marami na pong nakabitaw na welding yan. Tapos po itong plastic net po yung nakakabit magkabilang gilid. Tapos po ito, kung mapapansin ninyo, yung kinakabitan ng net, ala po siyang brace. Basta po naka-welding lang po yung puno ng tubo.
Ikinonsulta namin ang nasabing proyekto sa eksperto.
Based on my observation and initial assessment, based lang dito sa video na to, nakikita ko kasi yung ginamit nilang tapakan para sa bridge natin ay parang steel matting na magkapatong. Ma-recommend ko sana dito gumamit ng solid panel or kahit carbon fiber reinforced na grating o steel grating para kahit papano mas matibay siya and para nakikita rin ng mga dumadaan o yung mga tao dito na solid yung kanilang tatapakan.
Paglilinaw ng DPWH, hindi pa tapos ang pagsasaayos ng Bailey Bridge sa Sitio Madlum.
Ongoing pa naman yan. At yung repair na to, kung saan loob na ginawa mo na ng contractor, para naman mapakinabangan ng ating mga taga San Miguel, laging tumatawid sa naturang bridge na yon. Inuna lang na pansamantala na repair yung hanging bridge na hindi naman kasama sa scope of work.
Nagbago rin daw ang target completion date ng Bailey Bridge kaya na-delay ang construction ng tulay.
Kaya naman nagkaroon tayo ng suspension order dahil lang sa sunod-sunod na pag-ulan at pagtaas ng tubig, lalo ng mga recent typhoons na tumama sa ating region. Kaya nga lang pinapaalala ko, baka asahan ng ating mga mamamayan, mga ating kababayan dyan, na matatapos yung Bailey Bridge. No, yung isang abutment lang po ang maitatayo natin at maghihintay po tayo ng additional na pondo para naman po sa completion po ng ating Bailey Bridge.
Aabot daw kasi sa humigit kumulang 50 million pesos ang kakailanganin pondo ng DPWH para tuluyang matapos ang Bailey Bridge.
Hopefully nga, completion naman to, baka naman ma-releasean ng department, mas mainam para sa mga residente.
Problema rin ng mga residente ng Barangay Prinsa Teresa Rizal ang nasirang hanging bridge sa kanilang lugar matapos masira dahil sa bagyo.
Bumagsak nga nung dahil sa bagyong Enteng, sa lakas ng tubig, ng baha, ito ang nangyari.
Sa kabila ng kondisyon ng hanging bridge, pinagtitiyagaan pa rin itong tawirin ng ilang residente.
Wala po kasing ibang pwedeng daanan. Merong ano, kayo napakalayo, iikot na malayo-malayo.
Aabutin daw kasi ng halos 30 minutong lakarin ang alternatibong daan papuntang bayan para madala ang kanilang inaning pananim.
Makalipas ang isang taon, binalikan ng Reporter's Notebook ang nasirang hanging bridge sa Barangay Prinza. Naisaayos na ngayon ang tulay at ligtas na rin napapakinabangan ng mga residente.
Yung aming hanging bridge ay inumpisahan noong February 2025, natapos ng May 2025. Naging pondo ay 4,900,000 something.
Malaking bagay raw para sa mga residente na meron na silang maayos na natatawiran.
Meron ng access na maayos sa mga magsasaka papunta sa kabila, sa ibayo. At yung mga batang mga estudyante, hindi na rin na delikado pag tawid-tawid sa ilog. Yung po sa design, eh, talaga masasabi namin mas matibay kasi yung ginamit na pinaka-flooring ng hanging bridge nung una, yung nasira, eh manipis. Ngayon ito, eh makapal, tapos merong pan-support sa ilalim na nakahang ron sa pinaka mga main cable. Tapos as far as capacity, 40 individual pwede sa ibabaw ng tulay ngayon. Noon, less than 30 ang pwede magsabay-sabay.
Sa bayan naman ng Alfonso Castañeda sa Nueva Vizcaya, isang hanging bridge rin ang bigla na lang bumigay habang tumatawid ang mga estudyante. Mahigit 30 estudyante at 7 guro ang nahulog at nasugatan sa insidente. Isa ang residenteng si John Rel Atan, 14 na taong gulang, sa mga tumatawid doon sa hanging bridge. Siya rin ang isa sa pinakanapuruhan sa aksidente. Sumailalim sa operasyon si John Rel matapos pumutok ang pali o spleen sa kanyang tiyan. Sa ngayon, maayos na ang kondisyon ni John Rel. Tinulungan ng lokal na pamahalaan ng Alfonso Castañeda ang pangangailangang medikal ng mga nasugatang estudyante. Matapos ang aksidente, agad na tumugon ang LGU para unti-unting ipagawa ang bumigay na hanging bridge.
Nagkaroon kami ng inspection. Doon na rin po namin na-determine na yung request po nila na repair, hindi na po kakayanin kasi yung major part po ng hanging bridge sa may dead man is hindi na po functional. Kaya doon kami nag-recommend na instead of repair, new construction na po yung directment po.
Makalipas ang 6 na buwan mula ng insidente, ito na ngayon ang itsura ng hanging bridge. Nasa mahigit 5 million pesos ang inabot na halaga ng proyekto.